Ayun, good morning. Masama yung boses ko. May nilagnat ako kagabi. Lalagnat-lagnat rin ako ngayon. Punta kami ngayon sa pagkuha ng palaspas. Agasumanan. Kasama ko si Kuya Rosal. Ayan. Walang makuhang iba eh. Kaya kahit may nararamdaman, ako na lang makuha. Si Putol Jerry ay may trabaho naman. Hindi siya makakakuha. Water lily yata yan?
Water lily ni parang kan, parang maliliit na repolyo. Nakalutang lang pati yun.
Kala ko water lily. So, hindi makuha ang palaspas.
Ano
Hindi, sa may inyo na eh. Wala. Sa may Kila Ramon. Okay. Makuha kami palaspas agasumanan.
Parang kung hapon, para ko nalamig.
Ha?
Kung hapon, para ko nalamig.
Ako rin nga ni abay, masama ang pakiramdam.
Parang bagay,
Ako nilagnat kagabi, ako gininaw na maigi.
nararamdaman ko ng bagay medyo kumbaga na. Ayos na.
Nilamig ako kagabi. Ako nagligo ay.
Hindi na natin namin si Jerry. Bago lang.
Kunin namin kaso maliliit yung palaspas. Tsaka bumubukad na. Bumubukad na yung palaspas. Walang masyado rito palaspas. Kaunti. Bukad na. Putulin ko na muna ito. Yung ibang palaspas ay ano na, nakabukad yung dahon. Hahanap kami sa ibang nyug. Di kay kang amaw na nyugan. Sino may nag-aula din eh, ano? Ari ay, meron din aray, kabila. Ari, ari, ayo. Kaya ayo. Ay, nakuha mo na ari, ano? Ito ay. Nakakuha rin ng palaspas. Mama na.
Panakot na sa malagkit.
<laughs> Panakot na sa malaki ito. Kaso alutopin pa ito. Palutap ko kay Chualing. Si tatay, hindi na makapaglutap at stroke na.
Kaya din ako.
Inatanggalan ng buto. Inapanipis yung buto.
Pare na kalahati.
Ako hindi rin maalam maglutap ay.
Pinapaghati yung buto. Yan ang nipay, oh. Bulaklak ng nipay, oh. Kayo po baga ay pamilyar din niya, oh.
Ay, boy.
Oh. Pag yan ay naging bunga na.
Na yung katawan. Yung katawan.
Pag yan ay naging natuyo na, napakakati niyan. Nipay.
Na ito ah, kung katawan. Oo.
Dami. Nayan pa ayo sa salabo. Siya na rin, daan-daanan pa naman. May mga bata pa naman. Makahiklasin.
Baka pagtripan daruan mo. Yung bulaklak na yung makatira.
Bulaklak na nga ni, makatina. Yung pa kayang bunga na. Ganyan yung paglutap ah. Inatanggal yung buto. Napanipis. Pag hindi ka maalam yan, ay,
Na, hindi ko maalam tayo niya haba.
<laughs> pag hindi ka maalam ay ikaw ay mapuputol, mabubutas ang palaspas. Yan ang tinatawag na paglutap. Natanggal yung buto, pero manipis.
Ah, haba-haba na.
Nahawa, nakakaka.
Ako,
Pag naubos mo lahat yan ay kapapractice ay.
tinabot tatlong hari ito eh.
<laughs> Oh, nahawa naman din. Oh, gano'n na.
Mayroon talagang agad na puputol.
Oh, gawala pala oh.
Pag maalam kumain ng suman, dapat maalam ganito.
<laughs> Oh. Ikaw ay maalam mo kumain ng suman, dapat.
Yun,
No, mahaba man din. Buka raw kung hindi butas. Oh, ganyan.
Hindi, oh, makapal pa naman ang titira. Wala paghati pala dapat. Ay, nako. Wala siya.
Kailangan yung maalam sa atin. Si Choling man din ayaw. Saglit lang oh. Oh.
Mabilis pa naman din ang hataw. Oh.
Oh. Ang bilis mo din nakahilas, Choling.
Yeah, yeah, haba oh.
Oh. <laughs> Maski walisin, oh. Oh, ting-ting.
Ay, nako, inagwad nagpamalaspas na lolo nung una yan.
Oh. Kailangan mo din yung paglutap. Bakit yung sa amin na makaisang dangkal na nakukuha ang tingting?
Sabi, bilis ang kuraw. Eh, mahiya sa malalo. Eh,
Mabubutas.
hindi bubutas hindi naiksi.
Napalutak sa akin kuwan.
1989.
Galing ni Choling, oh. Inaano lang, oh.
88 pag 89, 88.
Lutap ang tawag dyan. At ninapanipis yung tingting, oh. Ang bilis mo din ang hatak ay hindi napuputol, oh. <laughs> Galing. Sa akin na makaisang dangkal.
Pag nakadalawang linggo yung minang mandi pa na yung akin yan.
Natira eh.
Mandi pa na.
Hindi na kukuha, ano? Hindi na puputol, oh.
Maganda rin palaspas na ito, namura pa. Oh. Mudmud, makunat. Ito.
Yan, oh, liit. Pero pwede na yan. Paano pag hindi naman natanggalan na ng tingting?
Malagyan mo.
Eh, hindi mahirap
Mahirap magsupanan.
Mahirap pag gawin na eh. Balok.
Pabaliin, ano?
ay hindi ako papupunit pati.
Balok to <clears throat>
Mahaba man din yung kay Choling. Oh, ay, halos. Oh. Pwedeng walis. Yung sa iyo naman na yan pa yung mga hinukod.
Pwede rin wala siya, kaya lang ipangwalis ang ubuhan yung akin eh. Pang-ubuhan tayo. <laughs> Bakin tayo na kwento ni Paing ano. Talaga raw siya wala rin kaalam-alam na.
Bukas malaki. Kasama kita. Kahit ano ko rin
Agahan mo.
Ito, isang oras. Oh. Yung aga pa naman. Ang pulutan ko dati dito na. Uy. Dito nga pa na yun, liit na oh.
Ikaw na uli.
Ha?
Ikaw na pa. Eh, kakain si tatay na saging.
Kaya hagin ko si Geraldine. Kaya hagin ko si Geraldine. Ano?
Ngayon ako po'y nagalutap po. Hindi ko akalain na ako pala may talent sa paglutap. Ngayon ko lang natuklasan na ako'y marunong pala maglutap. Ganyan lang po pala paglutap po. Napapanood ko lang kay tatay ito, dahan-dahan lang.
Bilis eh.
Ha? Baguhan pala ang hindi pa nabilis ano. Ay, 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 ay. Ganun lang pala ang paglutap oh. Ngayon ko lang nalaman na ako pala may talent sa paglutap rin. Nakikita-kita ko lang kay tatay yan. Kaso mabagal ako. Hindi katulad nila tatay mabibilis oh. See? Yan yung tingting na tinanggal. Tapos, dapat ito walang butas. Alright! Champion! Ganun lang pala ang paglutap. Ako na ang magalutap. At si tatay ay hindi na makapaglutap at ano, stroke na. Ayan si tatay oh. Nanonood sa akin.
Ba't ako piti? Irila.
Ito rin yung kutsilyong ginagamit ni tatay sa paglutap oh. Ito. Gamit ko pa rin hanggang ngayon. Ano po ang tawag sa inyo nito? Yung ganitong pag kayo nagasuman.
Hindi na nagagaganyan siguro. Ay, sa Batangas.
Inatanggalan yung ano, yung buto. Parang binibiyak, hinahati. Tulad nito. Yan, hinahati yung buto. Hindi ko pa mamaster. Yan o.
Mamaya ka na makain, diretso.
Ay, sira. Sira. Sira, sira.
Nalungkot ba si mama? Paano ko dumaan ng bigas? Kinakain? Mangga lang kinakain mo? <laughs> Mangga lang hinog, no? Gusto mo ng mangga mata? Hindi ba maasim yun? So yun, pupunta na po kami doon sa bahay nila. Ang layo rin sa inyo, no? Sanay ka na maglakad dito? Nag-aaral ka ba? Bakit di ka nag-aaral? Ha? Pinatigil ni mama, bakit? Hindi marunong magsalita si mama? O ano, magtuturo sa inyo sa module, gano'n? Eh, di ba may teacher? Ay, hindi kayo marunong. Ay, kaya hindi kayo makapagbasa. Anong gusto mo paglaki mo sana? Ha? Pulis? Bakit pulis naman? Bakit pulis? Ha? Pangarap mo talaga yon. Pangarap niya daw pong maging pulis. Oh, napakainit dito sa inyo. Dapat ako nagdadala ng payong. Malungkot ba dun sa bundok? Ha? Bakit? Walang libangan? Walang TV? Wala rin daw walang kuryente. Anong ilaw niyo doon? Yung gas? Tingnan niyo, layo nga nitong nilalakad natin. Punta po si Jerwin. Oh, hindi niya alam kung ilang taon na siya. Tatanong natin kay mama mo kung ilang taon ka na, ha? Masaya ka ba ngayon? Bakit masaya si Jerwin? <laughs> Hindi niya daw alam. <laughs> Ang layo po ng bahay nila. Yung mga bundok na galing parang Balante, Bundok. Napakainit dito dahil summer na. Ito ay pasulan na ng summer kaya maraming dito.
Kaya ko na tatay, no? Oo. Ano, marami ko nang nalutap, oh. Siguro mga 50 na to. Pinapanood ako ni tatay na maglutap. Ayan, si tatay, pinapanood ako ni tatay maglutap. Dati-dati, si tatay ang pinapanood ko na nagalutap. Dito rin nagalutap yan si tatay. Ngayon, ako na ang pinapanood niya kung paano maglutap ng palaspas para makapagsuman.
Dahil kailangan na tanggalin yung buto. Hindi naman talagang tanggal na tanggal. Kailangan na ipanipisin para matupi.
Ayan po yung kanilang bahay sa dulo.
Tinutuping gano'n yan, oh.
Ayan o.
Para mapagbalutan ng suman.
Nabubok na yung kanilang bahay.
At pinapanood na ako ni tatay. Dami ko pang alutapin.
May nakakabili Nalagyan po ng tubig dito.
Mga 50 pa rin siguro yan. Ha, tatay?
Sino ang madalas nabibili?
Dati ikaw ang inapanood ko maglutap, ano?
Pati yung mister ko hindi ay
Ako naman ang napanood mo ngayon.
Ano po yung tubig?
Ngayon lang ako naglutap. Sinubukan ko kung ako marunong. Palagay ko kung marunong ako, di tinry ko. Yun.
Pero pag naglalaba, doon na.
Medyo nakakaya-kaya na na kaunti.
Hindi na rin pinakatuyo.
Dali lang naman.
Ang hirap din bigat ano. Ito na yung gamot?
Ingat-ingat lamang dahil minsan napuputol yung buto o nabubutas yung palaspas. Dahil hindi mo dapat mabutas yung palaspas.
Ito ang ninyo.
Pag nabutas yung palaspas, wala na.
Naman. Ah.
Wala na, hindi na pwedeng pagsumanan.
Oh, ito naman yung kanilang lagay ng mga pinggan.
Ano, tatay? Si tatay, stroke. Hindi makapagsalita.
Nasa
Lagi nagalutap si tatay dito sa pwesto na to. Lalo na pag malapit na yung birthday niya tuwing New Year. Nagalutap yan, December 29, nagalutap na yan.
Gising, ang bait ni Kuya. Tatay ni tatay ito, ha? Ayan, nag-smile na siya, oh.
Tapos, dyan, sa pagmapasko naman, mga January 2, ay, January.
Nahihiyain lang talaga siya, eh. Oh.
Ano, December 22, ganyan, nagalutap na yan.
Palagi mo siyang kausapin.
Dahil nagasuman kami 23.
Nagsasalita siya. Mm.